Sa likod ng pagawaing proyekto ng gobyerno ay may mga kwentong hindi laging naririnig, mga hinanaing ng tsuper, pagkainip ng pasahero, at iba pang reklamo ng mga mamamayan na natatabunan ng alikabok at putik. Ako po si Jade Mariel Mallari, samahan niyo ako dito sa bayan ng General Mamerto Natividad dito sa Nueva Ecija upang alamin at ihayag ang boses ng mamamayan. February fourteen, twenty twenty-five, habang ang iba ay nagdiriwang ng Araw ng Mga Puso, sa bayan ng Natividad, isang bagong yugto ang sinimulan. Unti-unting binakbak ang ilang parte ng semento sa dating kalsada ng Barangay Platero hanggang Kabulihan. Isang parte ng daanan ang bukas para magamit ng mga nagbabiyahe habang natatambakan ng mga nabakbak na semento at lupa ang kabilang parte ng kalsada dahil sa isinasagawang konstruksyon. Pormal na inilunsad ng Department of Public Works and Highways o D P W H Second District Engineering Office ang two five zero F zero zero four Sustainable Infrastructure Projects Alleviating Gaps o SIPAG na layong ayusin ang mga kalsada sa Barangay Platero hanggang Kabulihan. Inaasahan na ang konstruksyon ng kalsada ay magiging para sa mga magsasaka ng Natividad upang mapabilis ang pagbabiyahe ng mga produkto ng agrikultura sa mga pamilihan. Mapadali rin ang biyahe ng mga commuters ng Natividad at mga motorista papunta sa lungsod ng Cabanatuan at vice versa. Nagkakahalaga ng halos nine point seven million pesos ang pondo nito mula sa General Appropriations Act o G A A ng fiscal year twenty twenty-five. Base sa kontrata, nakatakdang matatapos ng kontraktor na si Celso C. Ferrer ang proyektong ito sa June four, twenty twenty-five para magbigay ng mas maayos na daloy ng transportasyon para sa mga residente at motorista ng Natividad papuntang Cabanatuan City. Ngunit habang ginagawa ang proyekto, kaakibat ang ilang negatibong epekto sa mga mamamayan. Inilahad ni John Argana, isang tricycle driver sa Platero, na hindi lamang pagsisikip ng trapiko ang kanilang problema, kundi pati ang kawalan ng masisilungan habang naghihintay ng pasahero.
Ayun nga, ang hiling din namin, sana magkaroon kami ng magand ano, kahit ah, ordinaryong ano lang, yung mga ano namin ng masisilungan. Dahil ito rin ang mga kahilingan ng mga tricycle driver or samahan ng TODA na to.
Kapag nadaan sa Barangay Kabulihan, kung saan binakbak ang dating sementadong kalsada, ay malalanghap ang alikabok.
Ah, medyo maalikabok lang, pero okay naman kasi kagaganda naman ng kuwan natin yan eh. Ng karsada una para yung transportasyon mabilis.
Ngunit para sa ibang residente, higit pa sa alikabok ang kanilang iniinda.
Eh, kamukha niya, one way, medyo naabala ng konti, nagkakaroon ng konting ano, konting abala kasi sa diretso takbo, nagsasalubong, bibigayan pa, tumatabi isa.
Isa pang isyu na lumulutang ay ang kawalan ng impormasyon tungkol sa proyekto at alternatibong ruta para sa mga motorista.
Ah, tungkol dyan, wala kaming naging idea dyan kasi wala namang kumausap sa mga resident. May mga pagkakataon na medyo nag-aapura din kami, naabala kami dito sa pagdaan dito.
Sa kabila ng lahat ng abalang dulot ng proyekto, umaasa ang mga residente na magdudulot ito ng mas maayos na transportasyon, mas mabilis na biyahe at mas ligtas na kalsada para sa lahat. Nakapagpaabot na ng liham ang Balitang Unang Sigaw sa tanggapan ng D P W H tungkol sa hinaing ng mga motorista at residente, kaya hinihintay at bukas ang himpilan ng T V forty-eight para sa kanilang tugon.